Hello mga kapalad!
Hello mga kapalad! Lapitan natin tong pamilyang to na daanan natin sa kalsada. Ate!
Good morning po.
Good morning po.
Mending po.
Kanina pa po kayo dyan?
Opo.
Nangangalakal kayo, te?
Opo.
Asan po yung asawa niyo?
Ayun po.
Ah, okey. Hmm, taga saan po kayo?
Ah,
Taga dito po kaso umalis na po kami kasi magde-demolish na po eh. Kaya sa kalsada lang po kami tulog.
Ah. Ah, pero saan kayo hello po kuya, good
matagal na po kayong...
Dito lang po, sa mga kalsada lang po.
morning.
Wala naman po kaming bahay.
Ah, dito po kayo, diyan kayo na
Ay, dito po sa may Mercury po.
Ah, okey, oo.
Opo, doon po.
Doon po kayo nakatira.
Oh.
Pero po doon na po kami sa ano.
May kubo kami dyan.
Hmm, mabuti naman, oo.
Maliit lang po kaso papalisin na po, papalisin po
Umalis na po kami.
Ah.
kami.
Paano po pag umuulan?
Dito lang po kami sa side.
Dito lang po kami sa higa, naka ano po, habong-habong lang.
Tap, tinatabungan po namin.
Hmm, diyan, diyan na rin po kayo kumakain.
Opo.
Meron po akong tiyo doon sa ano, sa may, diyan po sa may Olivares, sa may ano, Pat San
Nagsasaing po kami no. Tre- Sa Riles.
Ah, okay.
Vicente. Andun po yung mga gamit namin.
Ano pong pangalan niyo?
Bakit?
Jetro po pangalan ko, Jetro.
Si ate?
Bakit, bakit?
Pinay po, Pinay.
Pinay.
Kawawa naman yung mga bata.
Sige.
Kuya, bibigyan namin kayo ng konting tulong ha. Ito po.
Salamat po.
Thank you
Pang
Salamat po, malaking bagay na po
po,
kain niyo po.
yan.
pangkain ng mga bata, pangkain.
Salamat po.
Sige.
Salamat.
Sige po, ingat
God bless!
Sige po.
Ingat kayo lagi ah.
po, ba-bye po.
Sige po, salamat po.